For today's video, paglalaroan ko ang camera ngayon ni Hubal T V. Yon. Shoutout po kay Hubal T V. Thank you po sa pagpapahawak ng camera mo. So ngayon, I'm Bianca. Bianca's Vlog. Sige, for today's video, tatry natin yung camera ni Tatry natin yung camera ni ano, ni Hubal T V. Kasi pinapa, pinapatry niya kanina pa eh. Nangungulit eh. So for today's video, kasama ko yung taga Mangcamagong, ayan, yung pinsan ko, and then si, um, ang Miss Mangcamagong. Miss, Miss Gay ng Mangcamagong. Ay! Underwater daw to, be. Oh. eight, ten, ten. Contestant number one, labas ang utong. <laughs> For today's video, ayan na. Ayan na nga tayo. For, pinahiram ni, uh, anong pangalan nga nun?
Lupa.
Hubal T V. Yung camera niya, ayan. For the underwater daw na ano, itatry daw namin. Sige, ito, tatry natin for today's video. Ayan. Ayan si Bakla. Underwater, underwater yan, be. Ano? Ay, sarap nga.
Hombre.
Ancortes. Amay lang nalapa. <laughs>
Ann Curtis, tapos Jericho, ano, Balagbag. <laughs> Okay.
Ayan, kayo. Ancortes, Ancortes, Ancortes.
Nay.
Inat na sa tubig.
Angelica Mapanganib, kako.
<laughs> Try mo, try mo. Angelica Mapanganib. <laughs> Ay, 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 ay. Angelica Mapanganib. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Tangin ang sarap. <laughs> Oh, yung pet, yung pet sa ilalim. Yung pet sa ilalim. <laughs>
Ayos.
Hubal T V, ngayon mo na, ngayon mo mararamdaman yung kakalugar ng taga Mangcamagong. <laughs>
Mapatulog natin.
Tagal lang
Hubal T V, sorry ah.
Hindi po talaga, baka mabasa.
Sabi mo kasi i-try namin yung camera mo underwater.
Baka na kanina.
Pero ano, under ano, underneath your clothes.
Underestimate.
<laughs> For today's video, ayan, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang lugar ng
Barangay Hinagpakan.
<laughs> Hinipaan, tangina. Hinipaan, barangay Hinipaan, be.
Ay, sarap!
Ay, sarap.
Kuya Will!
Bigyan ng jacket yarn. Pahingi daw ako, di ba? Uy, ang sarap. Ayan. For today's video. Yan. Ah! Hubal T V, malalaman mo na kung sino yung totoo. Ay.
Sino yung totoo at hindi?
<laughs> Kung sino yung totoo, hindi. Hubal T V, pinaglaruan ko yung camera mo. Mm, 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 mm.
Nanginginig lang sa lipot eh.
Hindi, sa, sa totoo lang, nanlalamig na talaga, sa, nanlalamig na talaga yan sa ano. Uy, ang sarap ng tubig.
Sarap po din. Para kang bukayo.
Baka yung inubos ng panahon.
Bukayo na laba.
Sobra mong hamis. Sa sobra mong hamis, di garo dahil ka na malilingawan. <laughs>
Huwag kami, naglalapa.
Garo kasi mama pag naaanggot. <laughs>
Buto ng sira. Eric Adit.
So, ayun. Babalik na natin yung ano, yung camera kay Hubal T V at
Balik na natin yung camera natin, boy.
Hubal T V be. Hubal T V. Hindi, Benty Boy. Kay Hubal T V. So, nanay, for today's video, mag-hi ka sa vlog ko. Hi. Hi, nanay! Ang laga. Ay! So, for today's video, ayan. Ako na ngayon ang maghahawak ng camera ni Ma. Uy, yaon si Mama! <laughs> Oh, gwapo ka rin! Mauli na kami!